Morning mga kamotoblog, babiyahe tayo ngayon sa kay Lalamove ngayong October one, araw ng Miyerkules, no? So, umalis tayo ng bahay alas nuwebe na ng umaga, no? So, naghihintay tayo ng booking dito sa ating tambayan sa Arayat, Pampanga, mga kamotoblog. So, meron na nagpop up na isang booking, no? Cabiao to Cabanatuan, Nueva Ecija. So, yung pamasahe niya nasa two hundred forty. So, thirty-two inches na na T V yung dadalhin natin. Siguro paparepair nila, no? So, ayun, pick upin lang natin yung first booking natin mga kamotoblog, papunta ng Cabanatuan.
D I Y Motoblog.
So, ayun mga kamotoblog, i-drop off na natin yung sa Cabanatuan, no? Yung shipping fee niya ay two hundred fifty. So, galing Cabiao yun. So, na-drop off na natin. So, dito tayo maghintay ng second booking sa Cabanatuan City. So, napakadalang po ng booking dito mga kamotoblog. Update ko kayo mga kamotoblog.
A few moments later.
Mga kamotoblog, napasukan tayo ng booking, no? Sa second booking na Cabanatuan to Santa Rosa, Nueva Ecija, no? Ang shipping fee niya one hundred thirty-eight. So ayun, pick upin na natin ito mga kamotoblog. Kamotoblog, na i-drop off na natin yung booking number two natin, yung Siomai dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. So bali yung may, nakuha, may pumasok na third booking, no? Cabanatuan to Jaen, Pang, Jaen, Nueva Ecija. So bali yung shipping fee niya ay one hundred fifty-four. So apat na box. Sobrang bigat niya mga kamotoblog. So ayan, pagka ganyan kabigat yung item na dadalhin niyo mga kamotoblog, huwag kayo mahiyang magpadagdag dun sa ating client, no? Sobrang bigat talaga. So yung gulong natin na uh, halos maplat na mga kamotoblog, no? So ayun, ah, pagka sobrang bigat na ng item, pwede kayong humingi ng dagdag dun sa ating client, no? So ayun, update ko kayo mga kamotoblog pagka na-deliver na tong item to. So, so abang-abang abang tayo na pangapat na booking mga kamotoblog.
So ayun mga kamotoblog na meron tayong nakuha fourth booking natin mga kamotoblog. So ito, abono to na one thousand three hundred. So yung shipping fee nito ay nagkakahalaga ng three hundred twenty-eight. Papunta siya ng, galing siya ng Jaen papuntang Mabalacat, Pampanga. Tapos ito naman, ah, galing ng, ng San Antonio, Nueva Ecija papuntang Jaen, pa, Jaen Nueva Ecija, no? Bali pamasahe nito ay one hundred twenty-seven. So ayun mga kamotoblog, nakakuha tayo ng ano, ah, pang-anim na booking. So ano siya, Arayat, Pampanga to Magalang, Pampanga, ano. So one hundred twenty-one yung shipping fee niya. Then mga alas otso yun. So pagdating natin ng Arayat, uh, may nakuha tayong dalawang booking. Parehong pareho, McDonald to McDonald, McDonald ng Arayat papunta ng McDonald ng Angeles, Pampanga. So dalawang booking nakuha natin, isang one eighty-eight yung shipping fee, isang two hundred two yung shipping fee. Magkaiba siya ng ah, magkaiba siya ng shipping fee. Yung isa may surcharge na fourteen pesos, yung isa wala. one eighty-eight yung shipping fee nung isa, yung isa two hundred two. So same location lang yung ano, pagbabagsakan natin mga kamotoblog. So dinalawang booking kasi parehos mabigat silang ano, mabigat pareho yung item. Cooking oil yung dadalhin natin sa McDonald's sa Angeles, Pampanga, galing ng McDonald's ng Arayat, no. So ayun mga kamotoblog, drop off na natin ito, then uwi na tayo mga kamotoblog. Then yung kinita natin sa araw na to, lagay ko na lang sa screen mga kamotoblog. Breakdown ko na rin. Mga kamotoblog, na-drop off na natin yung item dito sa McDonald's, no? So uwi na tayo mga kamotoblog. So yung breakdown ng ating kinita sa araw na ito, ipaskil ko na lang dito sa screen ng mga kamotoblog. So ayun, uh, uwi na mga kamotoblog. So breakdown ko na lang yung kinita natin.